Mapagpalang gabi ulit sa inyong lahat mga kasyokoy. At ito, panibagong adventure na naman tayo. Panibagong sapalaran. Ito, burakat, sapol. Ayos, may pang-ihaw na tayo. Pwede rin itong prito, masarap din ang prito nito. Sana ma, may burakat pa dyan sa parting unahan. At ito, pangalawang tagpo natin, talagbago, asa may butas. Ayun, sapol. Ayos ang presyo nito, one twenty ang kilo nito. Awan ko lang sa ibang lugar kung magkano ang kilo niyan. At ito, oy, ano ito, nasa butas. Nagtago pa. Nasaan na kaya? Yun, lumabas yung ulo. Ayun, gitik, sapol. Matampusa ito mga kasyokoy. Ayun, nasintro. Masarap ang laman ito. At ito naman, ito ta sa parting buhangin. At ito nasa butas. Uy, tirang. Naroon. Nasa ilalim na masyado, tirang. Ayun, sapul, gitik. Uy, nakabunot pa. Sayang. Nasaan na kaya yun? Naglabo na. Pero parang nagitik siya. Whoop, yun, naglinaw. Yun, ayun pala. Sapul ka, ayun. O, yun mga kasyokoy, gitik. Pinasegundahan ko lang, nagitik na pala siya nung unang tama. Napakalaking tirang. Kwartang linaw na ito. Mahal ang kilo nito, one eighty. Awan ko lang sa Malabon kung magkano ang kilo nito. At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Sana madagdagan pa ang magandang klaseng isda. Ito, talagbago, nakasandal. Ayun, gitik, nasintro na naman siya. Itong talagbago at kanuping, iisa lang ang presyo nito. Awan ko lang sa may parting Malabon kung magkano ang kilo niyan. At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Ito, dugso. Sapul ka ngayon. Ayun, sapul. Ayos, kwartang linaw na ito. Magandang klase yung nasumpungan nating isda. Sureball lang panturdugtong nito. At dito naman, oy! Tirang! Sapul ka ngayon uli. Mm, gitik ka. Hindi lumampas yung pala ko pero nagitik. Yun, at dadamputin ko na lang siya. At yun, hanap ulit tayo. Ito, puset, or kanuos kung tawagin. Ayun, sapol. Ayos, may pang-ulam tayo. Sana madagdagan pa ito para masarap-sarap ang ulam natin.
Mahal din ang kilo nito, pero pag marami ang nahuli natin, ibibinta natin. Oops! Ito, kulambutan! Sapul ka ngayon, kwartang linaw na ito. Sureball lang panturdugtong natin ito. Ayun, gitik! Ayos, at nasintro natin. Sana may kulambutan pa niya sa may parting unahan. At nang madagdagan. Yun, at hanap ulit tayo mga kasyokoy. Oops! Ito, talagbago. Ang ganda ng sandal niya. Sapul ka. Ayun, gitik! Yun, at nasintro. Mukhang maganda yung baorang napunta natin. At ito pa, talagbago pa. Papasiguruhin natin. Oops, nakatalikod. Sapul ka ngayon. Ayun, gitik! Ayun, at nagitik rin siya. Hmm, nakatanggal pero nagitik na. Yun, at damputin ko na lang. Yun, patuloy tayo nga hanap ng isda. Ay, ito pa, talagbago. Oops, alanganin, ikutan ko sa kabila. Yun, sapul. Ayos. Sunod-sunod na yung magandang klaseng isda at mayroon pang isa. May katabi. Ayun, nakahiga. Sapul ka ngayon. Yun. Ayos, at nakuha natin yung dalawa. Sureball lang pandurudugtong natin ito. Oops. Yun. Mukhang hindi tinamaan. Ando pa. Uy, talagang mailap. Uy, sumuot pa. Nasaan daw kaya naron? Ayun, sala pa din. Pasiguruhin natin. Yun. Yun, tinamaan. Yun at nakuha natin yung dalawa. Sana mataligbago pa dyan sa parting unahan. Oops, ito. Bibiya yata yun, kulay itim. Nagsuot pa. Oops. Nawala. Ikutan natin sa kabila. Hop, balik. Nawala. Ayun. Ano pala ito yung Alatan! Yun at sapol! Yun mga kasyokoy, alatan pala yun. Mura lang ang kilo nito. sixty or fifty ang kilo nito. Kasama ito ng punong. Oy, kulambutan! Ayos! Pasiguruhin natin to. Baka kung makawala. Gigitikin natin. Sapul ka. Yun, gitik! Ayos, kwartang linaw na ito. Sirubol ng pambigas natin ito. Ang ganda ng tama niya, nasintro yung mata. At ito pa. Oops! Dalagang bukid. Or bukid kung tawagin. Yun, sapul! Sa ibang lugar kung tawagin ito, bilason. Dito sa amin, dalagang bukid kung tawagin. Mahal ang kilo nito. At ito, oops! Talagbago, nakasandal. Ayun, gitik! Nasintro. At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Ito, punong. Dagdag kita ka pa, dagdag income ka pa. Yun, sapol, kahit mura siya, dagdag pa siya. Yun at nagitik natin. At ito naman. Oh, hops! Hmm. Na nakikita ko isda. Aron. Nasa may ilalim ng sayap. Uy, bibiya. Bibiya or lipstickan kung tawagin. Ayos, pang ihaw ito. Mataba itong isda. Hindi ito napayat. Ayaw pang mag... Nakasarabit yung tinik. Ayaw pang maglabas. Yun. At nakuha natin, napakataba oh. Ay pang-ihaw ng inakay ko. At ito pa, oy, talagbago. Kwartang linaw ka. Dalawa. Unahin natin itong isa. Ayun, sapol. Op, kasa. At mayroon pang isa. Nagitik. Awag ko itong pangalawa kung magitik man. Ayun! Hindi siya nagitik. Yun at nakuha natin yung dalawa. Yun mga kasyokoy. Ayos man yung unang baltaw natin. May kulambutan, may kupa pa. Nakatatlong kulambutan ako, isang kupa pa.
Yun at malipat tayo ibang bahura. Dito lang din sa malapit. Madive pa tayo ng isang dive. Hanggang dito na lang muna ang ating ang dive.